Hello guys! Welcome back to my channel. Guys, sorry po, sobrang tagal-tagal natin hindi nagkita at na hindi tayo nakagawa ng vlog. So ito po guys, unang araw po ng day off ko ngayon. So itong araw na ito, dahil nalalapit na po ang pag-uwi natin sa Pilipinas. Oh my God! Yeah! Makapagpahinga na po tayo ng todong-todong-todo dahil five weeks po tayo sa Pilipinas guys. At iyan po, ready na po ang aking mga, mga luggage. So iyan, dalawa lang po kaming uuwi guys. At kung maalala ninyo itong napakalumang luggage ko na red, kasi merong sentimental value po ito galing sa aking mother-in-law. So hindi ko alam kung mas matanda po po <laughs> yan sa anak ko guys. So ayan, dahil po tayo ay isang tipid mommy or kuripot mommy guys. As long as okay pa siya, gagamitin po natin yan. Kaya kailangan bumili ng bagong luggage guys. Kasi sayang ang pera at lahat ngayon mahal. Diyos ko Lord Jesus Christ, ticket pa lang. Meron po akong ribbon dito dahil papalitan ko po ito guys. Patatalian ko siya ng ribbon na Norway. Mas madali ko po siyang makita sa airport pag nag-check out na po ng luggage. So ito po yung aking mga dala guys. Gusto kong papakita sa inyo. At grabe, parang dinala ko na po talaga <laughs> yung bahay namin sa ano. Kung nandito yung aking partner, mapapagalitan na naman ako kasi ubod ng dami kong dala. But anyway, ayan na po guys. Nilagay ko muna siya sa sofa. Yan, kung makita niyo kalat na.
Mga pantalon ko po kasi para hindi ko na rin kailangan bumili. Yan, parang naparami ata yung bitbit ko. But anyway, dadalhin ko po yan. Ito yung mga damit na papamigay ng anak ko kasi hindi na po nagkasya sa kanya. Meron pa po dito may mga toys daw siyang dalahin, ibibigay. Ano niya daw po doon sa kwarto niya.
Guys, meron po ako ditong wet tissue. Lilinisan po natin kasi medyo maalikabok. Dahil two years na rin po siya guys, tambay. So, lilinisan lang muna natin siya. So guys, ang ilalagay ko dito is mga, <laughs> nahubaran na ako, mga computer, camera, et cetera. Basta yung mga importanteng gamit po. Tsaka yung mga passport po namin. So yan po.
Oh, ito po yung akin. Kung kasya, kung hindi ko alam kung kasya dito yung damit ko sa
Na siya. Mas ma-adjust mo siya. Maraming ano. Yung pula rin naman ma-adjust siya. Pero siguro enough na doon yung mga pasalubong. Titingnan natin kung magkasya ba. Mga hindi pa dumating po guys yung mga pasalubong. So sana darating siya next week. May laman pa dito guys. Titingnan natin ano kayang laman nito. Ay, Diyos ko Lord guys, meron pa ako mga costume dito. Pang, <laughs> pang Halloween guys. So ayan, iwanan natin yan. Hindi natin siya kailangan. Mga luggage para mas mabilis natin siyang makita.
Ano ko siya?
So, alam na natin na sa atin.
So, yan. Pwede na guys, diba? Nice na siya. Cute. <laughs> Oo. Guys, kwentuhan tayo habang ako'y mag-ano dito. Punasan ko ng loob kasi medyo may mga dumidumi. Guys, alam kong relate kayo dito. Yung mga, lalo na yung mga mamshi kabayan. Alam kong relate kayo dito sa pag-i-impake guys. Yung lahat, unang araw pa lang ng day off mo guys. Tapos kanina galing din ako doon sa, meron akong appointment sa doktor. So, ayan kasi mataas nga yung blue, ano ko, blood, blood, uh, <laughs> hypertension ba? Hindi ko na alam pa paano ba yung sabihin. So, ayan, ito guys. Dito ko ilalagay yung mga damit namin kasi medyo mas malaki. So, umpisa na tayo. Unahin ko muna yung mga pantalon guys. Yung ibang pantalon dito, iwanan ko na sa Pilipinas. Hindi ko na dalahin. Pabalik yung mga pantalon na gagamitin ko na doon. Pag mainit, katulad nito, kaya ako nagdala ng marami. Baka nagtaka kayo na ang dami-dami ko namang dala. Tsaka five weeks ako doon guys. Medyo matagal-tagal din talaga. So ito yung hiningi ko sa trabaho na kailangan mapagbigyan ako ng kahit five weeks. Kasi malayo eh. Tsaka hindi natin masyadong ma-enjoy pag three weeks lang. So ayan, thanks be to God at napagbigyan naman yung aking hiling. So impake muna tayo guys, no? See you later na lang. See you later, later. Ito na po yung aking natapos at hindi pa po ako nangalahati guys. Tingnan nyo, grabe ang kalat sa aking sofa guys. Gawin ko guys, sobrang gutom na gutom na ako. Kailangan ko nang kumain. Anong oras na? Ayan po, uh, time check tayo. <laughs> So guys, ayan, tapusin ko na lang po. Update ko kayo sa ating mga next vlog po at sana magtuloy-tuloy po ang paggawa natin ng content pag sa Pilipinas po tayo guys. Kasi marami na po tayong time at uh, wala na po tayong trabaho pag doon. So chillax na lang talaga siya. So enjoy natin yung ating uh, bakasyon sa Pilipinas guys. At the same time, gagawa po tayo ng mas maraming content po. Sana, sana hindi ko maipa-promise sa inyo. But I will try my very, very best. Guys, nako, taob na naman ang isang kalderong kanin guys. Ayan, ang bilis kong magluto. Yung mga craving, craving satisfied talaga ito. Gamot sa ating stress relief or pagod guys. So tara, kain na tayo. Yan, mamaya na yung impake. Tatapusin ko yan mamaya. Basta guys, tatapusin ko yan. Kailangan matapos na yung araw kasi marami pang mga maliliit na bagay na kailangan nating i-impake at hindi makakalimutan. So tara guys, kain po tayo. Kain po, kain, kain. Mm, talong, pritong talong. Meron po tayong lumpiang Shanghai at syempre yung ating sausawan plus pritong itlog. So I love you guys. Bye! Thank you so much for watching and hope you enjoy guys. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe my channel. See you guys. Love you all. Bye-bye. Bye.